Apektado na ang pag-aaral ng mga estudyante sa mga lugar na madalas bahain. Naging madalas kasi ang suspensyon ng klase. Magbabandila si Abner Mercado.
Walang tigil ang buhos ng ulan kaya ang quadrangle ng Imelda Elementary School sa Malabon mistulang swimming pool na. Hihintayin pa ang pagtila ng ulan para ito bumaba. Ayon sa prinsipal ng eskwelahan noong isang linggo, isang araw lang halos nakapagklase dahil sa baha at sama ng panahon. Pagka ganyan sunod-sunod ang walang klase, ma'am, parang ano yung nakikita niyong epekto sa bata?
Eh, siyempre kahit paano, may epekto yan sa kanilang pag-aaral.
Para makabawi, kailangan magkaroon ng make-up classes sa mga estudyante. Ipinapaubaya naman ng DepEd sa mga superintendent ang pagpapatupad nito.
Depende na yon doon sa mga superintendent kung gagawin nilang Saturday or i-extend nila yung school hours. So kung halimbawa ang tapos ng klase is 5 o'clock, pwedeng extend nila 6.
Matagal nang iminumungkahi na ilipat ang pagbubukas ng klase sa Setyembre pero hindi sang-ayon dito si Joy Martinez na opisyal ng Alliance of Concerned Teachers o ACT.
Matagal nang sinasabi yung floodway na yan, yung flood control na yan. Hanggang ngayon, di pa nailalabas ang budget para matapos na yung flood control ng CAMANAVA area. So kung maaaring kung yan ay napondohan na, kung yan ay natapos na, so maiibsan yung pagbaha.
Giit pa ni Martinez, taon-taon na ang problemang ito na dapat ay matagal na ring nahanapan ng solusyon. Para sa Bandila, Abner Mercado.
Daan-daan na po ang nag-post ng komento at nagbibigay opinyon sa tanong ng Bandila na sang-ayon ba kayong iurong ang pasukan sa Setyembre para hindi ito sumabay sa madalas na pag-ulan? Makisali sa diskusyon sa Bandila Facebook at Twitter account.